What's up, guys? Maayong hapon natong tanan. Karon alas oras na to karon alas 6:37 sa hapon. Nandito ko sa gawas, maglakaw-lakaw. <clears throat> Human na ko kaon ganina pa. Dalang exercise ba? Ay, pila nakaadlaw wala eh kuan. Wala trabaho. Ay, may mga tao na po dire, mga kuan. Ay, ibang lahi ni, ibang lahi. <clears throat> Ay, trabaho na mo. Na. <clears throat> Alas 6:37 sa hapon ngaron. Maliwanag pa, init. Mainit, mainit ang hangin. O karon maglakaw-lakaw ta diri sa gawas. Lakaw lang. Ilang exercise. Ah. Galbi. Hello, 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 hello. Picture, picture, picture. Ah. Ah. Maganda doon, no? Hindi pala ako nakapagsuot ng pantalon. Nagsuot lang pala ako. Punta sana ako doon sa ano, highway. Ay, nakaw. Dito lang tayo, magala-gala. Anong araw? Alas 7 pa na mo, alas 7 pa na mawala ng adlaw na, ng adlaw na. Alas 7 ng gabi. Adlaw gyapon. Last karon nga adlaw sa bakasyon, ikalima ron ka adlaw. Ang adlaw ron, Martes. Ikalima ron ka adlaw, Martes. So last karon nga ano, last karon nga bakasyon.
Ugma. Ug sa Arabic pa, bukra. Bukra, mag-umpisa na naman sa trabaho. Trabaho na naman. Pero mukha atang nag-iiba ang oras, nag-iiba ang schedule. Eh, paano na kaya tong diet ko ngayon? Nag-iiba ang schedule kasi pasok ng alas 6 ng umaga, mag-umpisa ang trabaho. Tapos uuwi alas 12, alas 12 ng tanghali. Babalik na naman sa trabaho alas 3 ng hapon. Tapos uuwi alas 6 na ng gabi. Alas 6 na. Ngayong oras, uwi, uwian. Pero maliwanag pa yan. Ginawa nila yan kasi sobrang mainit na ang panahon ngayon. Sobrang mainit na, lalo na sa loob ng building. Hindi ka naman diretsuhan maano sa araw, pero sa loob, pero napakainit. Minsan, walang hangin. Yung parang humid, humid kung tatawagin. Kaya binago nila ang schedule, makapahinga alas 12, 3 oras, ah. Alas 12, ala 1, alas 2, alas 3. O, 3 oras. 3 oras pahinga. Tapos, balik na naman sa trabaho. Alas 3, uwi alas 6 ng hapon. Ginawa nila yan kasi napakainit sa loob. Kawawa ang magtrabaho sa labas. Sabagay, ako nasa loob lang naman. Ang problema, pero mainit talaga sa loob. Kung mainit sa loob, mas lalo na mainit sa labas. Yan guys, oh. Tingnan nyo dito. Oh.
Napakalawak ng ano, lugar dito sa Saudi. Hindi pa na ano eh. Sa dami-daming tao dito. Eh, small scale. Dawar-dawar na. Sa dami-daming tao dito sa Saudi, hindi pa rin napupuno itong lugar nila. Samantalang sa Pilipinas, ang iba nasa tulay na nakatira eh. Pati sementeryo, <laughs> nilagyan na ng bahay. Ginawa ng bahay sa mga tao. Eh, wala nang lugar. Pero dito, ang lawak. Sobra. Hindi lang ito. Iisa lang to dito sa malawak na lugar. Yung likod na dyan, wala ka talagang ano dyan, puro yan ano. Ganito, disyerto. Sa sunod mga, ay, natatakot ako pumunta dyan. Makikita nyo naman yan sa mga vlog ko dati kung nung doon ako sa taas na building. Natatakot ako pumunta dyan kasi may mga sandfly dyan. Yung sandfly, yun ang kung makagat ka ng sandfly na yan, talaga pag hindi ka ma-injeksyonan ng gamot, talagang mauubos ang laman mo hanggang mamamatay ka na. Delikado yan, sandfly. Yan ang delikado dito. So, naka 8 minutes na tayo nag-video. Ayan ang tulay. Ayan. Kita ba? Oh, yan oh. Yan ang tulay. Ayun, umakyat ako dyan nung nakaraan. Diyan nagba-vlog ako dyan nung nakaraang araw, umaga. Yan. Ano yan dyan? Overlooking.
Yan guys, unti-unti nang dumilim ang panahon, ano, panahon. Dumami na rin ang mga tao naglalakad dito sa ano, sa labas. May ibang lahi. Maganda tambayan dito pag ganitong oras. Mahangin. Ngayon nga lang mainit ang hangin. Pero maano ang pananaw mo dito? Maliwalas. Maliwalas dito. Pananaw mo dito, nakapakalawak. Kung minsan dito ako magmuni-muni pag may malaki akong problema eh. Dito ako magtambay. Mag-isip. Mag-isip kung anong gagawin. Tayo mawawala ng problema kapag sa buhay natin. Kung doon ka sa kwarto, lalong hindi ka makapag-isip, hindi ka Punta ako dito, dito ako mag ano. Kailan pa kaya matapos ang building na yan? Sana hindi pa yan matapos para marami pa tayong bisitahin dyan. Minsan makapag-isip tayo dito, gusto ko na lang umuwi. Pero sayang din ang pagkakataon habang andito pa. Kasi sobra ng ano dito guys. Sobrang mahal na ang bilihin. Tapos ang sahod namin hindi tumutubo. Napakamahal na ang bilihin dito. Tapos ang palitan sa pera maliit lang. 15. Nung nakaraang araw nagpapadala ako kahapon. Nagpapadala ako kahapon. 15.46 ang palitan.